Running joke ng mga taga-subaybay ng FPJ's Letter Batang Quiapo kung ang pakikipag-kissing scene raw ba ni Coco Martin kay Ivana Alawi ang sagot sa maiinit na halikan nina Julia Montes at Alden Richards. Hanggang sa naging topic na rin ito nina Nanay Cristy Fermin at Romel Chika sa radio program nilang Cristy Ferminute sa Radyo 592.3 True FM kahapon. Pero ipinagtanggol ito ng dalawang host na trabaho lang ang ginagawa nina Coco at Julia kaya't naniniwala silang walang selosan tungkol dito. Anyway, bukod sa napakagandang 5-minute trailer ng Batang Quiapo na ipinakita last week para sa mangyayari ngayong linggo ay umani ito ng mahigit sa 10 million views, kaya naman itong Lunes, September 11, ay nagtala ang programa ang pinakamataas na viewership sa Kapamilya Online Live sa YouTube channel ng ABS-CBN Entertainment. Nakakuha ng all-time high record na 478,297 live concurrent viewers ang Batang Quiapo nitong Lunes at naniniwala ang management na dahil ito sa eksenang ginamot at nagkita sina Tanggol played by Coco at Bubbles na karakter ni Ivana. Ang inaabangan mamayang gabi hanggang bukas, Biyernes ay ang kissing scene nina Tanggol at Bubbles dahil talagang bigay na bigay ang dalawa tulad din ng nangyari sa kissing scene nina Coco at Lovi Poe as Mokang. Isa pang inaabangan ay ang pagkamatay ni McCoy De Leon bilang si David dahil nga nabuking na ni Christopher De Leon na hindi niya ito anak dahil sa pagkikita nila ni Tanggol sa Quiapo nakahalikan ang asawang si Mokang. Viral kasi ang behind-the-scenes video ni McCoy na humiga siya sa kabaong dahil nga binaril siya ni Ramon Albert sa galit nitong naloko siya. Narinig naming komento sa video ay magbubunyi na raw ang mga galit kay David dahil sa sama ng ugali nito at tama lang na mawala na siya sa pamilya Dimagiba. Ang tanong naman ng supporters ni Yukii Takahashi as Camille ay mawawala na rin kaya siya sa kwento kapag nawala na ang jowang si David o mananatili siya dahil nga magkakaanak sila. Marahil maraming din nakaabang sa mga bagong pangyayari sa Batang Quiapo. Abangan na lang natin kung ano talaga ang kahihinatnan ni David kung tuluyan na kayang mawawala siya dahil sa nakakainis nitong character.